Ay mga bossing, kumusta ang buhay-buhay? Ito at mini rides na naman. Kasama yung mga tropa natin. Ito, papunta kami dito sa Panabo at nasa Panabo kami. At kakain muna kami, mini stop over lang tapos biyahe ulit. So, pupunta na kami sa aming kakainan. At yun, baba kami ng flyover sa Panabo. At eto na, kumakain kami, nasarap ng balbakwa dyan sa Panabo. So yun, balik biyahe ulit. Nasa Carmen na kami at next stop natin is yung Tagum. So yun, nasa Tagum na kami at ang biyahe pala natin ngayon ay papunta tayo ng Laak. So yun, chill rides lang tayo mga kosa ko. No, no, na yung mga tropa natin. Kasama pala natin dyan si Rod, si Fritz, at si Justin Ken. No, tamang relax lang kami mag-drive dito. Napaka, napakaganda sa dito sa Tagum. Yun, papunta na kami ng Laak at nasa pa-Asuncion na kami. Yan, ito yung mga kasama natin dyan. Yung naka-pink na violet kami yan. Yan, kita niyo yan, motor ni Johnny yan, Fritz. Kasama niya pala dyan si Madam, si Madam Chloe. Sila na, tumatrangko na. Si Agawi Maong, si Justin Ken. Tamang relax lang ng biyahe natin dyan. Um, bumisita lang pala kami sa bahay ng tropa namin dyan sa Laak. So yun. Yun, kita niyo, napakaganda ng view. Papuntang Asuncion. At so yun, eto na, sobra straight straight na ng mga daan at nagkakulitan ng konti. Kita nyo naman, at kaso medyo nasa last kami at sobrang hirap silang habulin kasi sobrang lakas ng mga motor nila. So yun, nasa Kapatagan na din, papunta na din sa bahay ng tropa. Ah, eto na, bumabanking-banking na sila dyan.
Yun, sobrang saya talaga ng biyahe. Tamang kulitan at kwentuhan lang. Siyempre di mawawala dyan yung mga ligo-ligo sa mga falls, sapa, yun, ayan. Sobrang daming paliko ng daan dyan sa Laak. Sobrang sarap bumangking-bangking dyan. Kung dala nyo ay big bike tsaka mga scooter na malalaki. Ayun, binabalance-balance na ni Johnny yung daan. Tapos niyan, matik agad. Pag, pagdating namin sa bahay ng tropa namin, eh, umalis kaagad kami papunta sa sapa kasi sobrang init na talaga dyan. Kailangan na namin magpalamig ng konti, ligo-ligo lang at yun. Palakad na kami papuntang sapa. Napakalamig ng sapa dyan. Lakad yun. Konting lakad lang. Yun na, bumanding-banding na kami. Nagtatalunan na kami. Kita nyo naman yan. Nagpalamig lang kayo, sobrang init na talaga yung biyahe. At so yun, meron ako nakita dyan, pink na kalabaw, albino na tawag dyan. At nag-relax muna kami dito konti sa may overview bago kami bumalik sa bahay ng tropa. Tamang relax lang.
Bombay lang lang sila.
And then tapos noon, rekta agad, balik. Kasi nagugutom na kami lahat niyan. At yun, tamang ikot lang ako ng lechon manok. At saka meron din kami dyan ibang pang subo-subo dyan. Tamang ikot lang tayo, tamang chill. At yun, inabutan na kami ng gabi. At lahat ng tao dyan, eh, gutom na gutom na. Kasi natagalan kami ng pagsala kasi galing pa kami ng ligo. Yun, tamang kwentuhan lang at yun, alam na, paluto na yan. At yun, tamang kain lang kami dyan. Tamang F T lang kami. Yun, di namin na-videoan yung mga pangyayari. Ma-, alam niyo na, nag-relax lang kami dyan, pauli, pauwi na kami. Yun, tago na. Di na, di na kami masyado na video pauwi kasi pagod na yung mga kasama natin sa biyahe. At yun, Carmen na naman. Yan, salamat sa panonood. Paalam.